Hello guys! Naimbitahan nga pala ako ng Wanna Smile eh. Kaya si Mami todo check ng ngipin ko eh. Eh, check nga daw niya baka may kaliskis pa ng tilapia eh. Nakakahiya nga daw sa doktor be. Ano ba? Eh, saya ko lang nung nalaman ko na inimbitahan ako ng Wanna Smile dahil nga madalas bash yung ngipin ko eh. Pero maraming salamat pa rin sa mga basher ko. Napapansin ako dahil sa inyo. Mama chup chup. Guys, fast forward natin. Guys, dini nga pala yun sa J four M four building eh. Pag akyat nyo nga ng second floor eh, bubungad agad sa inyo yung clinic nila. Pero nga't pagpasok namin eh, sinalubong agad kami ng magandang ngiti ni Doktora eh. Kitang-kita naman kahit naka-face mask. Kaya nga Wanna Smile eh. Nang tao rin nandini din pala re. Di man lang ako sinabihan nakapagdala sana ako ng pangatin. Ikaw ba'y buo? Diyos ko po inang. At maya-maya eh, tinawag na ni Doktora si Mami we. Siya nga daw uunahin i-check yung ngipin. Pero nga't sabi ni Doktora we, kailangan nga daw tanggalin yung wisdom tooth ni Mami we. Tinanong nga ni Doktora kung kaya ni Mami we. Sabi nga ni Mami, oo daw we. Oo, eh, sige. Eh maya-maya nga eh, yari na pala noon. Sabi nga ni Mami, napakagaan ng kamay ni Doktora. Pero nga't pagkayari ni Mami we, pinapwesto na ako ni Doktora we. Magmumug nga daw muna ako bago i-check yung ngipin ko we. Eh nga't pagtapos ko magmumug eh, chinek na ni Doktora yung ngipin ko eh. Guys, bait lang ni Doktora. Pag kinausap ka niya eh, mawawali ka ba mo eh, mapapanatag yung loob mo. Tignan mo nga rin, binigyan pa ako ng salamin para makita ko yung ginagawa sa ngipin ko. Erikat nililinisan na ni Doktora yung ngipin ko. Pagyari nga linisan eh, pinastahan na yung ngipin ko sa harap eh. Guys, totoo pala yung sinabi ni Mami. Napakagaan ng kamay ni Doktora. Erikat pagyari pastahan eh, tignan nyo lang, laki ng pinagbago. Guys, may gusto lang daw sabihin si Doktora. O, sa mga basher ko po, may gusto pong sabihin si Doc.
O, sa mga basher ni Jorem, yung nakikita niyo dilaw sa ngipin niya, stain yun na nung pagtubo ng ngipin niya, nandun na yon. Hindi yun dahil hindi siya nagtutoothbrush or bulok yung ngipin niya. Hindi niya naman ginusto na ganun yung itsura ng ngipin niya. So ngayon, ginawa natin ng paraan para hindi na mukhang madumi. O, Diyos ko po, inang.
Ayan na, maliwanag yung sinabi ni Doc ah. Guys, di ni pala, di lang sila dental clinic. Nagpe-facial din pala sila at marami pang iba. Ayan o, i-post nyo na lang kung di nyo mabasa. Linawin ko lang ano, yung pwesto pala nila matatagpuan sa gilid ng simbahan ng bayan ng Paombong sa J four M four building. Guys, bukas nga pala sila ng Lunes hanggang Linggo eh. Ang oras nga pala nila eh, ten A M hanggang five P M eh. Ilang pasasalamat nga eh, nagdikit na ako ng sticker din eh, we. Be, syempre kakalimutan ba natin makipag-diskupuin ng sa kanila?
Diyos ko
Guys, maraming maraming salamat po sa pagsuporta at pagmamahal. Palike and share naman po. Pa-follow na rin po sa bago nating page. Mag-iingat po kayo palagi. Doon na po tayo lagi mag-upload ano. Pasuporta naman po. Diyos ko po, inang.